Mga minamahal kong kasamahan, huwag po tayong sumunod sa script ni Martin Romualdez. Labanan po natin ang script na ito. Pasagutin at imbestigahan lahat ng niname drop at nabanggit. Congressman man, senador man at iba pang opisyal. At dapat kasama dito si Martin Romualdez. Ginoong Pangulo, hindi ba natin nakikita?
No, tama. Ganyan dapat.
Na pilit tayong pinag-aaway-away. Mayaman, mamamayan laban sa lingkod bayan. Lokal laban sa nasyonal na opisyal. Congressman laban sa kapwa congressman. At ngayon, senador laban sa kapwa senador. Pamilya laban sa pamilya. Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Ginoong Pangulo, tandaan po natin, mas madaling manipulahin at ang nag-aaway at nagkakawatak-watak na bansa. At ito ang eksaktong gusto nilang mangyari. Ito, sa aking paniniwala, ay bahagi pa din ng script at sarswela na nais palaganapin ni Martin Romualdez upang lituhin, guluhin, linlangin at sirain ang ating lipunan at bansa para lamang huwag siyang mabisto. Sana ay huwag nating payagang mangyari ito. Ginoong Pangulo, tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati, sa kada mapang-akusa at mapanghusgang daliri na ituturo ninyo sa inyong kapwa, lalo na kung walang basihan, merong tatlong daliring palaging nakaturo sa iyo pabalik. Sana po, maging mapanuri tayo. Huwag dali-daling magturo at maghusga dahil lamang sa napakinggan. Huwag tayong sumabay, kumampi, at magpadala sa script at sarswela ni Martin Romualdez. Kung kayo ay kakampi ni
Oh, bago natin patuloy dyan, mga kababayan, ha. Eto ha. Kaya nga ngayon eh, of course, nung nakaraang linggo, hindi kahapon, di ba nagkaroon ng malawakang kilos protesta, mga kababayan. Hindi yan magiging successful kasi yung mga grupo nag-o-organize dyan ay mga aso rin ni Tamba. Hindi nila kayang yung mga leaders dyan, Akbayan, oh, Gabriela, Kabataan Party List, ACT Teachers Party List, na mga congressman ngayon, mga kababayan. Ha, congressman ng 19 Congress. Ginamit yan ni Tamba para sa impeachment ni VP Sara. Nakinabang yan sila sa pera ni Tamba. Oh. So kaya, hindi nila kayang banggitin yan si Tamba. Hindi nila kayang sigawan na bumaba sa pwesto. Hindi nila kayang panawagan si PBBM na pababain sa pwesto, mga kababayan. Kasi, ito nga, nagamit yan sila ni Tamba, nakabenepisyo yung grupo na yan dito sa pera ni Tamba. Kaya, ang ginagawa dito, mga kababayan, oh, pati sa mainstream media, nagpapagamit yung mainstream media, alam naman natin, mga bayarin yung iba. Oh, ginugulo.
Ito, kasi ito klaro na naman mga kababayan, na ang direksyon talaga nito, ang mga liderato talaga ng mga pangyayaring ito. Oh, nakikita na natin itong si Tamba. Hinihintay pa lang natin na magli-lead ito doon kay PBBM. Di ba? Kasi nangyari, ina-allow ito ni PBBM eh. Ito, yun nga sabi ko. Yung sa 2025 mga kababayan ay resulta na lang yun sa ginawa nila sa 2023, 2024. Yun na nga, nakikita nila na nag-a-approve lang pala ito si PBBM kahit ganitong ginagawa namin noong 2023, noong 2024. So ngayon, 2025, edi, ano na natin, lubos-lubusin na natin. Oh. Kasi mga kababayan, nakinabang yan. Hindi ako naniniwala, hindi yan nakinabang. Eh, dumaan yung election 2025 mga kababayan, di ba? So eto, kaya sabi ko, yung mga kilos protesta na yan, hanggat hindi yan magkaisa, na magkaisa ang isisigaw nila, hindi yan magiging successful. Imagine niyo paano <clears throat> kayo maniniwala? <clears throat> Bayan, Gabriela, at Teachers Party List, Kabataan Party List, anong sigaw nila? Anti-corruption. Saan ka makakahanap? Ha? Yung corruption, independent doon sa tao. Diba? Kasi mga kababayan, yung corruption, dependent yan doon sa tao. Kung nagsisigaw kang anti-corruption, dapat may tao kang tinatawag. Katulad nung ginawa nila kay VP Sara, di ba? Napaka-active nila nung kay VP Sara dati. Oh, sigaw-sigaw pa sila dyan. Panagutin si VP Sara. Oh, pa-impeach VP Sara na, oh. Oh, kasi sinasabi nila na corrupt si VP Sara na hindi naman napatunayan. Pero ngayon, anong sigaw nila? Anti-corruption lang. Bakit hindi nila masabi Martin Romualdez at PBBM? Again, hindi yan independent. Yung corruption na yan, independent sa tao or si hiwalay sa tao. So kung ayaw mo ng corruption, oh, identify mo kung sino yung taong nakitaan mong gumagawa ng korupsyon. E di panawagan mo, oh, resign. Kaya nga, oh, last time naghahanap ako kung sinong grupo ang sisigaw na resign PBBM, mga kababayan. Diyan ako sasali kasi nangyari itong lahat ng to sa oras or sa panahon, oras talaga, sorry, sa panahon ni PBBM.
Ito, patuloy natin. Kasi ito, I think, huli na ito. Maganda itong sinasabi ni Chiz dito, mga kababayan, ha.
Ni Martin Romualdez, pues sumunod kayo sa gusto nila. Una, maniwala kayo sa mga sinasabi ng testigo niya na nagtuturo lamang sa mga senador. Pangalawa, ibuhos niyo ang galit niyo sa Senado at ng mga senador at palayo kay Martin at sa mga congressman. Pangatlo, pagdudahan at sirain niyo si Sergeant Guteza na bukod tanging hindi nakinabang at walang bahid at hiningi anumang kapalit sa pagsabi ng katotohanan. Pangapat, huwag niyong payagang mabanggit man lang ang pangalan ni Martin Romualdez. Panglima, huwag niyong payagang ipatawag si Martin Romualdez sa anumang investigasyon. Panganim, huwag niyong payagang imbestigahan si Martin Romualdez at mga kasama niya saan mang lugar. Ako, Ginoong Pangulo.
Oo, pause muna natin. Anong ibig sabihin dito ni Chiz, mga kababayan? Ito ha, ito mabigat yung statement na yan. Kasi nakikita natin ngayon, yung mainstream media, sabi nila, ayaw nila ng corruption. Pero anong ginagawa nila? Ginugulo nila ang takbo ng investigasyon. Ginugulo nila ang kaisipan ng taong bayan. Ito pa, mabigat ha. Tingnan nyo si Ping Lacson, mga kababayan. Ping Lacson at itong mga Kakampink. Bakit? Anong ginagawa nila ngayon? Tingnan ninyo. Unang-una, hindi pa nila masigaw-sigaw, resign PBBM. At yung pangalan ni Tamba. Hindi nila masigaw-sigaw, hindi nila magagawa yan. Oh, tingnan niyo yung mga kilos protesta, hindi nila masigaw-sigaw. At ito pa, masama. Okay na lang sana kung hindi nila kayang isigaw yung pangalan ni PBBM na mag-resign at pangalan ni Tamba. Pero mga kababayan, ngayon ha, unang-una, okay sa kanila na hindi imbitahan si Martin Romualdez. Nung pinangalanan ng mga Discaya, yung ilang mga congressman at pati na si Zaldy Co at si Martin Romualdez. At kinabukasan, lumabas si Vico Sotto, nagsabi na sinungaling yung mga Discaya, mas okay pa sa kanila. Di ba? Diniscredit ni Vico Sotto yung mga Discaya, sabi ng mga Kakampink, "Oh, tingnan nyo, sinungaling talaga yung mga Discaya na yan." Mas naniwala pa sila kay Vico Sotto. Again, hindi ko sinasabing sinungaling si Vico Sotto, mga kababayan. Simple lang. Kung alam ni Vico Sotto kung sino yung totoong mga pangalan, kung anong totoo sa mga sinabi ng mga Discaya or kung anong hindi totoo, hindi dapat siya na mismo nagsabi, "Oh, yung mga pangalan, itong mga pangalan na to totoo, itong mga pangalan na to hindi." Di ba? Bakit hindi ginawa ni Vico Sotto? Kasi ginugulo ni Vico Sotto, mga kababayan, ay alam nila na maraming taong naniniwala kay Vico Sotto. Kaya, oh, of course, ito si Vico Sotto naman nagpapagamit. Oh, pumunta sa Congress, sinabi, itong mga Discaya, mga sinungaling. Yet, yan yung gustong paniwalaan ng mga Kakampink.
Imagine niyo mga kababayan, ha? Saan ka makahanap? Sisigaw ka na anti-corruption, anti-magnanakaw. Yet, nung inilabas ng mga pangalan ng mga posibleng involved dito na mga magnanakaw, na mga corrupt na opisyal, nung kinontra yung statement nila, doon pa sila kumampi sa kumontra ng kanilang statement. Di ba? Ngayon, or last week, ito, lumabas si Orly Guteza. Witness ni Marcoleta. O, sabi nila nga, witness ni Marcoleta. Kahit in-explain na ni Marcoleta, di, nag-approach lang ito sa akin. Hindi naman to sa akin. Pinakilala lang sa akin ni Mike Defensor. Instead na gamitin na witness ni Mike Defensor, yet no witness ni Marcoleta, kasi walang problema. Anong ginagawa nila? Ngayon, oh, sinisiraan yung affidavit, sinasabi, dininay ang notaryo ng abogado. Anong sinasabi ng mga Kakampink at ni Lacson? O natuwa pa sila. Mga kababayan, natuwa pa sila. O ayan, tuloy Marcoleta. O di, natuwa. Siniraan nila si Marcoleta. Hindi ko sinasabing tama. Ha? Hindi ko sinasabi, mga kababayan, na yung pag-deny ng abogado ay mabigat na yon. Kasi maraming abogado na nag-explain, useless na yan kasi nanumpa na siya sa Senado, naglabas na siya ng statement under oath. Yet, ang gustong paniwalaan ng mga Kakampink, mga kababayan, ay itong investigasyon, itong witness na ito, ay planted ito ni Marcoleta. Kaya nga nalilito tayo, ano ba gusto ng mga Kakampink? Ha? Sabi ninyo anti-corruption. Anti-corruption kayo, mahal ninyo yung bansa. Pero ngayon, muntik or malapit na nating matumbok itong mga mastermind dito sa mga pagnanakaw, eh ayaw ninyo. Di ba? Hindi natin maintindihan. Oh, at ngayon, oh, yun na nga. Oh, kahapon, naglabas ang Bilyonaryo News Channel ng balita na yung asawa ni Marcoleta ay may connection doon sa insurance company na yun yung taga-insured ng mga proyekto ng mga Discaya. Eh, ang tuwa-tuwa niyo pa. Eh, wala namang napatunayan doon, mga kababayan, di ba? Kasi insurance, ang layo-layo na noon. O, ito, pakinggan natin dito. Ay, oh, ito ha. Tingnan niyo yung statement dito ha. Umpisa pa lang.
Bisto ang koneksyon ng asawa.
Oh, na, ulitin natin, oh.
Nabisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Ang
Oh, nabisto pa ang ginamit ha. Nabisto ang koneksyon, mga kababayan. In the first place nga walang koneksyon, di ba? Oh, hindi na natin yan pag-usapan kasi in-explain na yan ng anak ni Marcoleta na independent director, hindi kasali doon.
sa ano tawag nito? Hindi may-ari. Oh, walang pinagkaiba yan, mga kababayan. At inexplain doon na hindi sila parte ng marketing na kung saan sila yung naghahanap ng magiging kliyente, mga kababayan. Yet, yan yung mas in-entertain ng mga Kakampink. Tingnan nyo, mga kababayan. Unfortunately ako, marami akong kakilalang Kakampink, ha. Oh. Yet, tignan nyo sa mga post nila. Oh. Nung naglabas ng impormasyon si Orly Discaya tuloy, sorry. Orly Guteza na ganito, nag-deliver sila ng limpak-limpak na pera, mali-malitang pera kay Zaldy Co at Martin Romualdez. Sabi nila, planted. Script ni Marcoleta. Di ba? Akalain nyo yan? Sabi ko nga, oh, tanungin ninyo. Oh, nag-background check naman si Erwin Tulfo. Pinakita natin dito sa ating channel. Nag-background check naman si Erwin Tulfo. Oh, sinagot naman ng walang script. Oh, bakit si Risa Hontiveros? Bakit hindi siya nagtanong kung talagang duda siya? Bakit si Ping Lacson? Bakit si Tito Sotto hindi nagtanong? Bakit yung mga kasamahan ni Tamba dyan na mga senador, hindi sila nagtanong? Ah? Kasi mga kababayan, yung statement niya, klarong-klaro. Sigurado alam natin na personal knowledge niya yun. Ang hirap kontrahin. Yet, iniisip ng mga Kakampink na, oh, laro ni Marcoleta, script ni Marcoleta. Pati si Claire Castro nga, mga kababayan, kaya nga binanata natin dito si Claire Castro kasi pinapalabas niya na, oh, script yan ni Marcoleta. Oh, di ba? Oh. So sino ano ba to? Pinaniwalaan ngayon ng mga Kakampink? Ito nga, ayo, kahapon, tuwang-tuwa sila na kahit wala namang koneksyon, basta't binalita lang ng Bilyonaryo News Channel, mga kababayan, ituwa sila. Wala namang napatunayan, di ba? Eh, sabi pa nila, ah, yan tala. Yan tuloy, huli na. Huli ka na, Marco Beta. O, yan yung mga sinasabi nila dyan, di ba? Akalain nyo? Again ha, marami sa kakilala ko mga Kakampink, kinakampihan na ngayon si Tamba at si PBBM, mga kababayan. Ha? Ito nga, nagdududa na nga tayo dito sa Bilyonaryo News Channel eh. Bakit? O, balikan ninyo. Sa lahat ng pwedeng mag-interview kay Zaldy Co, mga kababayan, at sa lahat ng pwedeng pagbibigyan niya ng interview, bakit Bilyonaryo News Channel lang?
Di ba? Wala nga ba talagang connection dito si Zaldy Co or isa nga ba dito siya sa mga may-ari dito? Eh, comment yun dyan, mga kababayan. Di ba? Nako, again, kaya nga hindi magiging successful ito kasi yung Kakampink ha, opportunity na sana dito. Akala ba natin ayaw ninyo ng mga Marcos? Noong 2022, sigaw kayo ng Marcos magnanakaw. Yet ngayon, yung mga DDS na ang nagsasabing na wala na kaming tiwala kay Marcos, gusto na naming mag-resign yan, o nagkamali kami, o inamin na nila nagkamali sila pagpili kay Marcos, yet yung Kakampink pa ang nagtatanggol dito kay PBBM. O, di ba?